Ako nga pala si K A Rakim Jadduhu, taga Ungkaya Pukan, Barangay Kamalig. Ako nga pala na proud talaga ako na sa pagka-CAFGU ko. Masaya talaga ako. At saka ako nga pala yung ah, nakasama sa rescue sa mga Marine sa eighth Battalion diyan sa Kurelem noon na namatayan na fifteen na tropa. Pero proud rin talaga ako sa tapang din sa mga Marines sa kanila. Ah,
Gano'n ka ka-proud na twenty-five years ka ng CAFGU?
Masaya talaga ako na ano sa twenty-five years na K A na makatulong ako sa mga tropa at saka sa mga ah, kababayan ko at saka sa mga buong lugar buong lugar namin dito sa Ungkaya Pukan sa pagsikyo para ah, maunlad ah, yung kapayapaan dito sa Basilan.
Nakakatulong ba yung pagka-CAFGU mo sa pamilya mo?
Nakakatulong talaga, kaya nga na proud talaga ako sa pagka-CAFGU ko kasi na ah, nakatulong ako sa mga pamilya ko, yun ang ikabubuhay ko sa kanila kasi wala akong ibang trabaho. Masaya ako talaga. Ipag malaki ko talaga yung pagka-CAFGU ko. Yun lang po.
Maraming salamat.